Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Kwento sa akin ng ate ko na nag-aral sa Sisters of Mary. Pasado alas 11 ng gabi na at hindi pa rin siya makatulog. Marami kasi siyang iniisip tungkol sa kanilang exam kinabukasan, at siya na lang ang gising sa mga oras na iyon dahil tulog na ang kanyang mga kasama sa dormitoryo. Tumayo siya upang pumunta sa CR na nasa ibaba ng building. Nang lalabas siya ng CR daw si Sister Marie ay pumasok. Binati niya ito ng magandang gabi po, sister. Ngunit hindi naman daw ito nagsalita at diretso lang na pumasok sa toilet room, kaya't nagpasya siyang bumalik na sa kanilang kwarto. Ngunit malaki ang kanyang gulat at halos maiyak siya sa sobrang takot nang makita niya si Sister Marie nasa harap ng pinto ng kanilang kwarto. Gawin na ng sister na ito na gumawa ng ronda sa gabi. Tinanong niya ito kung nanggaling ba ito sa CR kanina, at ang sabi ni sister, hindi raw, bagong labas lang daw niya galing sa opisina. Doon siya lalo pang natakot. Ang paaralan namin ay kilala sa paninilbihan ng multo. Hindi ako masyadong mapamahiin kaya hindi ko talaga pinaniniwalaan ang mga multo, hanggang sa gabing iyon na puno ng pangyayari. At tuloy pa rin ang mga klase sa graduate school. Medyo kabado ako dahil sa masamang tiyan, kaya't nagpaalam ako at lumabas ng silid. Dahil nakakailang na maririnig ako ng mga kapwa estudyante na dumadaing sa ikalawang palapag, naisipan kong umakyat sa ikatlong palapag kung saan hindi gaanong ginagamit ng mga estudyante. Mukhang perpekto, ang silid sa ikatlong palapag ay walang tao at may mga magkasintahang nag-uusap lamang sa pasilyo. Nang pumasok ako sa CR, bahagya kong binuksan ang gripo sa lababo upang ang tunog ng tumutulo na tubig ay mapagtakpan ang maingay na tunog na gagawin ko sa poso de basura. 5 minuto ang lumipas, naghahanda ako ng tissue nang bigla na lamang mag-fluctuate ang ilaw sa CR. Tuluyang tumigil din ang pagtila ng gripo at sa huli, ang ilaw ay nawala. Lubos na madilim na. Iniisip ko na baka may naglalaro lang ng biro sa akin, kaya sinigawan ko silang may mga salitang nagtatakot at bastos habang nagpapahira ng puwet. Binuksan ko ang pinto ng kubikel at ang sinag ng ilaw mula sa bintana ng CR ang nagliwanag sa kwarto. Dahan-dahang nagiging malinaw din ang aking paningin kaya tumingin ako pataas upang malaman kung ano ang tumutulo sa akin. Sa itaas ko ay isang katawan ng isang lalaki na nakasabit ang liig, may kulay puti ang mga mata nito na nakatitig sa ibaba. Ang paa nito ay nasa harap lang ng aking mukha at ang dugo na nagmumula sa bibig nito ay tumutulo sa aking ilong.
Sumigaw ako at tumakbong humingi ng tulong sa ikalawang palapag. Ako ay nabigla at nagkasakit ng 2 araw. Ngayon alam kong ang mga multo ay tunay. Sa katunayan, narinig ko na ang balita noon na may isang estudyante na nagpakamatay sa parehong CR at ito ay may kababalaghan. Ang pagkakamali ko, hindi ako nag-ingat. Halos lahat ng mga gwardiya sa paaralan ay bigla na lang nagre-resign at takot na takot silang lahat. May mga multo daw na nagpapakita, maging sa umaga man o gabi. Sa una, hindi ako naniniwala. Iniisip ko na baka ito'y isang paraan upang takutin ang mga gustong mag-apply bilang gwardiya. Ang totoo, maliit lang ang sahod ng mga gwardiya sa aming paaralan. Dahil ito ay isang pampublikong paaralan at matatagpuan pa ito sa isang probinsya, kaya't hindi gaanong maraming mga estudyante ang nag-aaral. Ito ang naiisip naming rason kaya walang nagtatagal na gwardiya sa paaralan namin. Ngunit, mayroong nagkaroon ng patunay na tama ang mga naunang gwardiya. Isang araw, habang nagaganap ang flag ceremony, halos lahat ng mga estudyante at guro ay nasa ibaba pa ng paaralan. Sa mga panahong ito, nagpupulong ang mga gwardiya. Bigla kaming napalakas ang pandinig sa malakas na sigaw na nanggaling sa ikatlong palapag na siya mismong iniiwasan ng mga gwardiya. Tama lang natapos na ang flag ceremony, kaya't may mga nagtakbuhan patungong ikatlong palapag upang alamin kung ano ang nangyari. Inalalayan kami ng pagkabigla sa pagkakakita sa gwardiya na nakaupo sa gilid ng hagdan, tila takot na takot at parang nakakita ng kababalaghan. Nagtanong si Ma'am De La Cruz, ang guidance counselor ng paaralan.
Ginoong Reyes, anong nangyari sa'yo?
Mabilis ang sagot ng gwardiya.
May tao sa loob. Duguan!
Nagtaka kami dahil ito ay hindi posible. Ang kwarto na ito'y palaging nakakandado kapag walang taong nasa loob at patuloy itong nakakandado mula noon. Binuksan ng prinsipal ang kwarto upang tingnan kung may tao nga roon, ngunit walang natagpuang sino man. Napansin naming medyo natulala si Ma'am De La Cruz at nagtanong ang prinsipal.
Ma'am, may hindi ba kami alam tungkol dito sa paaralan?
Ito'y tanong ng prinsipal na bago pa lamang, mga 4 na buwan pa lamang niyang itinataguyod ang paaralan.
Siya si Ginoong Pablo.
Ang sabi ni Ma'am De La Cruz.
Sino si Ginoong Pablo? Hindi ko siya kilala, ma'am.
Ang nagtanong muli.
Meron ba kaming hindi alam tungkol dito sa paaralan?
Itinanong ng prinsipal.
Sa totoo lang, pinagtanggol ni Ginoong Pablo ang paaralan laban sa mga masasamang loob. May isang gwardiya dati na nagtangkang magnakaw sa loob, pero nandoon siya at lumaban, at ito'y nauwi sa kanyang kamatayan.
Malungkot na sinabi ni Ma'am De La Cruz.
Ngayon, napatunayan naming tunay nga ang kwentong ito, na ang nagpapakita palang iyon ay si Ginoong Pablo. Tinatakot niya ang sino mang gwardiya na aakyat sa ikatlong palapag upang protektahan ang paaralan laban sa mga masasamang loob. Ito ay noong huling sem namin sa kolehiyo, malapit na ang araw ng aming pagtatapos. Hindi ko alam kung bakit kami at ang aking mga kaibigan ay pumunta sa nursing building ng aming paaralan na matatagpuan sa ospital ng paaralan. Naghahanap kami ng isang tao at napunta kami sa pinakamataas na palapag. Kung hindi ako nagkakamali ay ika-4 o 5 palapag iyon. Ang palapag ay walang tao. Kaya tipikal na mali ang napuntahan namin. Tiyak na mali nga. Ang mga pinto ay sarado dahil ang lugar na ito ay inaayos pa. Noong kami ay malapit na sa isang silid, bigla kong napansin na may isang babae na dumaan. Ang pinto ay may salamin kaya nakikita kung sino ang nasa loob. Lumapit ako sa pinto upang tingnan at nakita kong walang paraan para may tao na naroroon. Ang silid ay puno ng kaguluhan, ito'y puno ng mga kagamitan sa konstruksyon. Walang paraan na may babae na naroon. Siya ay isang babae na may mahabang buhok na katulad ng isang tipikal na Filipina. At sa pag-iisip ng paraan kung paano siya nakalabas, mas malamang na parang dumaraan siya. Walang paraan na maglakad siya ng ganun kabilis. Napansin ko rin na ang aking kaibigan ay tiningnan ang ibang silid. Lumalabas na kanya ring nakita. At siya ay nag-check kung saan pumunta ang babae na iyon. Nagtinginan kami at nagmadaling bumaba sa hagdanan. Pag-isipan ang nangyari, tanghali yon. Ito ang unang at huling pagkakataon na pumunta kami sa gusaling iyon. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.